Isang bundok sa Pilipinas, tinitirhan umano ng mga dyablo. Totoo nga kaya ito? Marami sa atin ang mahilig sa mga kwentong kababalaghan. Kaya naman, nais kong ibahagi sa inyo ang isa sa mga nakakakilabot na kwento patungkol sa isa sa mga kilalang bundok sa Pilipinas. Pero bago pa tayo magsimula, inaanyayahan kitang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Handa ka na ba sa video natin tungkol sa misteryosong bundok na ito? So kung handa ka na, simulan na natin. Isang bundok sa Pilipinas ang kilala bilang misteryoso at nakakakilabot. Ang bundok na ito ay may masukal na kagubatan. Laman din ito ng mga sabi-sabi na isa itong hindi ordinaryong bundok dahil sa mga kababalaghan umano sa lugar na ito. Ang bundok na ito ay ang Mount San Cristobal o kilala rin bilang Mount Cristobal. Ang Mount Cristobal ay isang active stratovolcano na matatagpuan sa boundary ng probinsya ng Laguna at Quezon. Meron itong 1,470 meters o 4,820 feet above mean sea level. Maraming tao ang naaakit sa ganda ng Mount Cristobal. Kaya naman, maraming mga turista ang bumibisita rito. Isa ito sa mga sikat na bundok sa buong Luzon at kilala rin sa buong Pilipinas. Subalit sa kabila ng ganda ng tanawin at pagiging popular nito, ay marami ding mga sabi-sabi na ang Mount Cristobal ay isang nakakakilabot na bundok para sa ilan. Dahil ito sa mga nagkalat na kwento na ang bundok na ito raw ay puno ng misteryo. Kinatatakutan ang bundok na ito dahil umano sa mga kababalaghan at mga kakaibang pangyayari na talaga namang hindi kapani-paniwala. Dahil ang bundok na ito ay tinitirhan umano ng mga demonyo, multo at mga elemento na nagagambala sa tuwing may mga taong pumupunta sa lugar na ito. Naging matunog sa labi ng mga tao ang patungkol sa misteryo ng Mount Cristobal. Ayon sa kanila, marami daw nagpapakitang hindi ordinaryong nilalang sa mga masusukal na parte ng gubat na ito. Subalit ang mas nakakakilabot dito ay ang mga demonyo o dyablo na nakatira sa mismong bundok. Sa mga naglabasang mga sabi-sabi na may mga nananahan umanong dyablo dito, ay tinagurian itong Devil's Mountain o bundok ng dyablo. At maaari ding ang mga dyablo na nakatira sa bundok na ito ay nagmula sa impyerno.
Dahil na rin sa mga kwentong ito, maraming mga tao o espiritista ang naglakas loob na umakyat dito upang hamunin ang mga dyablo na nakatira sa bundok. May mga pagkakataon din daw na nanggagaya umano ang mga dyablo ng itsura ng mga taong umaakyat dito upang iligaw ang mga ito at hindi na makabalik at makababa ng bundok. Isa rin sa mga nagkalat na kwento sa misteryo ng Mount Cristobal ay ang pag-akyat ng dalawang magkasintahan sa bundok na ito ng madaling araw habang malakas ang buhos ng ulan. Habang umaakyat ang dalawa, ay unti-unti silang naligaw hanggang sa nagkaroon ng isang hindi pangkaraniwang daan na tila ba ngayon lang nila nakita. Tinahak nila ang daang iyon hanggang sa tuluyan na silang hindi makaalis at makababa ng bundok. At ayon sa mga nakakaalam sa kwentong ito, ay hindi na umano nakita o nahanap ang magkasintahang iyon. Bukod sa mga ito, ang mga nilalang daw na nakatira dito ay makapangyarihan at gagawa ng mga daan o lagusan upang iligaw ang mga taong mangangahas na umakyat dito, gaya nung nangyari sa magkasintahan. Talagang nakakakilabot pakinggan ang kwento patungkol dito. Kung iisipin, isang napakalaking panganib ang maaaring mangyari sa'yo sa oras na inakyat mo ang bundok na ito. Dahil bukod sa mga kwento tungkol sa mga kababalaghan dito, ay maaaring may mga bangin at matataas na bahagi ng bundok na maaaring magdulot ng aksidente na siya namang magbibigay ng mas malaking problema. At bukod din sa peligro ng pag-akyat dito, ay maaari ding may mga mapanganib at mababangis na hayop ang nakatira dito, gaya ng ahas at ligaw na asong gubat na maaari kang lapain anumang oras. Subalit totoo nga ba ang mga kwento o sabi-sabi patungkol sa Mount Cristobal? Bagamat maraming mga nagsasabing may mga kababalaghan ang bundok na ito, maaaring hindi ito napapatunayan ng mga tao dahil ayon naman sa mga Katoliko ay hindi ito isang bundok ng mga dyablo. Bagkus, ito ay tinuturing nila bilang isang sagradong bundok. Tuwing Semana Santa ay may mga mananampalataya ang umaakyat dito upang panatilihin at palakasin ang kanilang paniniwala, pananalig at panata. At kung iisipin, maaaring may mga naliligaw sa bundok na ito dahil sa mga bagay-bagay, gaya na lang sa hindi nila kabisado ang daan, at ang mga kwento-kwentong naglabasan patungkol sa Mount Cristobal ay maaaring hindi din totoo, kundi mga istorya lamang na lumabas upang maging panakot sa mga taong nagnanais na umakyat dito.
Gayunpaman, maaaring marami pa ring mga tao ang pilit na naniniwala sa mga nakakakilabot na misteryo ng Mount Cristobal. Subalit totoo man o hindi, mas maigi pa rin ang pag-iingat, lalo na sa pag-akyat. Dahil kung hindi man dyablo o elemento ang magpapakita sa'yo, maaari din namang bumungad sa'yo ang isang peligro.